Check. Hello po mga ka-D D S. Kamusta po kayo mga ka-D D S? Happy weekend sa inyo. Happy Friday. Ang dami mga kaganapan. <clears throat> Konti, i-update ko lang po kayo. Nakarating po sa akin yung inyong uh, inireklamo, yung patungkol po dun sa pilot episode ng The Better Half. Monday po yung pilot episode nun. Uh, bukod pa yon doon sa inireklamo ninyo na rape scene dun sa Ipaglaban Mo sa A B S C B N din yon. Sabado yon yung uh, Ipaglaban Mo last week. Tapos yung The Better Half <clears throat> uh, nung Monday. So ganito po kasi yung mga ka-D D S. Bago pa po tayo pumasok dito sa M T R C B, kunin itong posisyon na ito, sinabi ko na po sa inyo yung ating misyon na matanggal yung soft porn at yung uh, mga hindi angkop na eksena sa telebisyon. Um, kasi po, mga ka-D D S, ang telebisyon, ang tawag dyan ay general public viewing. Ibig sabihin, dapat ang ipinapalabas dyan sa telebisyon ay appropriate for all ages. General patronage. Kasi maraming mga kabataan ang nakakapanood nito. So, G for general audience, rated, rated P G, parental guidance. Ibig sabihin, maaari may mga eksena na hindi angkop sa mga kabataan and it requires parental guidance.
Ang nangyayari ngayon, dahil dun sa S P G na rating, yung strong parental guidance, ginagamit ito para makalusot yung mga malalaswang eksena. Dahil ang S P G, in fact, under P G pa rin yon, yung classification na yon. Pero yung, uh, ma-, uh, maximum allowable na mga eksena, doon ipinapasok sa S P G. Ang problema nga po dito, ginagamit itong S P G para maipalusot, maipalabas yung mga eksena na katulad ng inirereklamo ninyo. Yung rape scene dyan sa Ipaglaban Mo sa A B S C B N at saka yung The Better Half dyan din sa A B S C B N na ang haba ng halikan at meron pang nakapatong yung babae doon sa lalaki. Hindi, itong reklamo na ito, hindi lang galing sa akin. May public pressure po dito. Kinukulit po ako bakit nakakalusot ito. Explain ko muna sa inyo na imbestigahan ko po kasi yung Ipaglaban Mo. So inalam ko sa M T R C B kung paano nakalusot itong eksena ng rape doon sa Ipaglaban Mo. Nung kinuha ko po yung record, hindi pala ni-review yun. Okay? Ang sistema kasi, nung nakasanayan, nakalakaran, noong dating, ah, pamunuan dyan sa M T R C B, halimbawa, sinabi rin naman sa akin sa orientation to eh. Halimbawa, may fifteen episodes ang isang teleserye. Ang ipare-review lang sa M T R C B ay yung pilot episode. So sa pilot episode, pwedeng hindi ganon kalaswa. Di po ba? Tapos yung mga susunod na lalabas ng mga eksena, magsa-self-regulate na ang T V network. Nakikita ko doon yung problema, kaya po gusto kong matanggal yung S P G at self-regulation. Dahil po, inaabuso po nila itong pribilehiyo na ito. So, yung sa Ipaglaban Mo, dyan po sa A B S C B N, self-regulation po ang ginawa nila. Kaya po, ipinalabas yun at ginamit na lang po yung rating na S P G. Kahit ano pong gawin ko na magkaroon ng pagbabago po sa M T R C B at saka sa mga palabas na mga programa na ipinapalabas, wala rin po mangyayari mga ka-D D S. Alam niyo kung bakit? Iisa lang po ako sa board members. thirty po yung board members doon. Ang mahirap, yung mga iba doon ay galing pa sa dating administrasyon.
At may mga nakasanayan na po silang ginagawa doon. May mga iba doon na hindi sang-ayon sa pagbabago. Kaya lang, bakit pa tayo nasa M T R C B ngayon? Bakit pa, ano, ano, ano nang silbi natin ngayon dyan sa M T R C B kung wala rin palang mangyayaring pagbabago sa telebisyon, kung patuloy pa rin ang kalaswaan, ang violence, kung hindi naman pala susunod ang mga pamunuan ng board members ng M T R C B sa, sa direksyon ng bansa natin na magkaroon ng pagbabago. Sayang lang po mga ka-D D S yung tax nyo na binabayad sa amin kung nakaka-, kung ipapalabas din itong mga malalaswang eksena na ipinagmamalaki pa ng mga T V network na sinasabi, di ba sabi nga sa A B S C B N, you don't even have to go to the cinemas to watch sizzling hot scenes. Mapapanood nyo na sa telebisyon. Sige, sa sinihan, ipalabas mo yan dahil ang tawag po dyan ay deliberate viewing. Yung pupuntahan mo, yung sinihan para mapanood. At may classification dyan. Hindi ka makakapasok dyan pag hindi mo kasama ang magulang mo, kapag hindi nararapat ang mga eksena. Pero yung, yung general public viewing, yung sa telebisyon, ang pagbukas mo, eh, kahit sino napapanood yan, lalo na ng mga kabataan. So, nakakalungkot po mga ka-D D S kasi kung patuloy pa rin po ang kalaswaan sa telebisyon dahil mas iniisip ang interes ng mga T V network, mas iniisip yung mga sponsors ng mga T V network na nagbabayad sa kanila para sa mga programa nila kaysa sa interes ng taong bayan, lalo na ng mga kabataan. Kung wala rin naman tayo magagawa doon, kung hindi natin, kung hindi natin makukumbin-, kung hindi natin makukumbinsi ang mga board members na pigilan itong mga malalaswang eksena sa telebisyon, eh magre-resign na lang po tayo. Magre-resign na lang po ako dahil hindi ko po maatim na tanggapin ang buwis ninyo, ang ibinabayad sa akin, sweldo, tapos hahayaan ko lang po na patuloy itong mga basurang programa na to na ipinapalabas ng mga T V network para lang kumita sila. Wala na po akong silbi dyan sa M T R C B. Kaya po, yun po yung nakakalungkot po. Karapatan po ninyo yan na magreklamo. Ireklamo yung mga programa na sa tingin nyo hindi angkop sa kabataan. Sabi nung iba, <laughs> open-minded naman tayo. May explain natin yan sa mga anak natin. Dap, eh, tsaka yung eksena naman, eh, may mapupulutan ng aral. Pero dapat po ang treatment ng eksena at ng programa, yung pagkakagawa, ay dapat angkop pa rin sa mga kabataan. Kailangan ba ipakita mo ng detalyado, ng, ng, in graphic? Kailangan ba graphic depiction o yung detalyado na pagpapabukangkang sa babae, pagtatanggal ng damit, pagsasakal? Kung hindi po tayo magsasalita, We are serving the interest of the T V networks. Papayag ba kayo doon, mga ka-D D S? Kung gano'n lang din pala, eh dapat wala ng M T R C B. Sayang yung pera nyo. Kung yung mga network na yan, nagsa-self-regulate, pinalalabas yung gusto nila ipalabas para sa mga commercial at sponsors nila, para sa mga, para sa kwarta. Hindi po ako kapit ko dito sa posisyon na to. Ngayon, kung hindi talaga mangyayari itong pagbabago na to dahil may mga taong ayaw ng pagbabago, eh magre-resign po tayo. But I will still help and serve our country voluntarily. Ayun po, mga ka-D D S, I will bring this up to the chairman on Monday. I-update ko po kayo kung ano ang magiging feedback po. Inaasahan ko po sana ang inyong suporta dahil karapatan nyo ito na proteksyon na ng mga anak ninyo, ang mga kabataan ng Pilipinas mula sa mga hindi angkop na programa palabas sa mga telebisyon para lang kumita sila. Sa Monday po, i-update ko po kayo. Salamat po.